May dalawang ano dun, no? Itik. Lumalangoy. Nandito ako sa may likod at nag-aantay ako ng mga kasamahan ko. <laughs> Na C R daw. Teka, natatawagan ko. Hello guys. Ayun, pipila sila sa ano.
Mm, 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 tapos.
Ano, shawarma ba yan?
Ay.
Shawarma.
Charot.
Tingnan ko, tingnan ko anong order dyan.
Wala din yan.
Ah.
Isa pa.
<laughs>
Diyos ko, magulo din. Charot. Diyos ko.
Minekos, mekos.
Wag mo nang, uy, Jemark, palagay naman ako. Siyempre.
Pitikan mo kami yan ng isa lang.
Siyempre, mamaya pag may pagkain na.
Piti ka na, no?
Mamaya pag magkain na.
Palagay sa bag.
Ready na ba?
Ayun na mga bingot.
Ngingiti na ba kami?
Ngingiti na ba kami? Isama mo Mamaya na.
Ganito ang camera niya. Mamaya daw pag may pagkain.
Mamaya na, huwag natin sama si Kiara. Mamaya daw siya.
Tingin nga, sample.
Sample. Yung tayo yung ilong ko eh.
Nasaan na yung sample?
Wait lang, pipicturean ko kasi yun.
Meron po kami kasama photographer. <laughs> Di ba yung mga nag-aabang?
Eh, anong bibilhin mo? Wala kang pakialam. Ha? Sungit. Pag nilagyan mo, swimming ka din.
Guys, subukan namin tong ano nila. Ah, uh, shawarma. <laughs> Ayan.
Mga nag-aabang na ng mga pagkain. So, ayan yung kanilang dish. Guys, guys, instant model kami dito.
Naging model
Bigla kaming naging model dito.
Yung bibili ko lang ako, pero naging model.
Okay, thank you.
Kapasama na ako.
Sir, hi ka na. Yummy. Sarap, boras. Arsa. Maybe. Good.
Delicioso!
Good.
Ano siya?
Good.
Matagal naman na, na ano mo ni lasa.
Nasaan na yung isa? Cellphone pa rin ang cellphone, no?
Mamaya. Parang nagtatapos. Ay, nantay mo ba sila dyan?
Guys, andito kami sa concert. Pakaingay, daming tao.